Magandang hapon mga ka-dumpsters. Shout out dyan kay Mercy Estrella sa Bagong Silang Caloocan, ha. Maraming maraming salamat po sa support. O mga ka-dumpsters, balik tayo. Tingin tayo dito. Yung kabila bukas. Kaya tingin tayo dito. Uy, uy, ang dami oh. Oh, mga blue crabs. Tinapon nila. Tingnan nyo mga idol, ang dami. Oh, grabe yung blue crabs ang tinapon nila ngayon. Tapos may nakita ko dong mga ano, itong luya, turmeric. Pero kakapiranggot lang, kunin natin yung mamaya. May mga pear din siya. Mga crabs ang tingnan natin kung nga po pwede pa to. Gloves muna tayo. Tingnan nyo mga idol oh. Oh, yan oh. Blue crabs yan, blue crabs. Tingnan natin oh. Pwede pa yung mga ano eh oh. Oh. Oh, di ba buo pa yung ano niya oh. Yung kanyang uh, mga pula oh. Oh, taba oh. Tingnan natin dito sa kabila kung ano yung mga ano dito. Malamig pa eh. Ah, tingnan natin dito. Oh. Yan yung mga idol oh. Oh. Grabe no. Tinapon lang nila. Oh. Ang dami ngayon oh. Oh. Nabinuksan na natin yan pero kukuha tayo ng iba. Yung mga iba na pwede nating kukunin, yan, tulad itong malalaki na to oh. Yan oh. Ang dami, di ba? Mm. Yan yung mga ka-dumpsters oh. Tingnan nyo oh. Oh, ito po pwede pa yan oh. Oh, matataba pa. Lalaki. Malamig pa eh. Katatapon lang nila oh. Parang galing sa frozen. Oh. Alam nyo kung bakit tinatapon to? Minsan kasi sobra na yung stock nila sa ano sa loob. So yung mga tinatapon na yan, talagang hindi na nila talaga binibenta doon sa loob, especially kung uh, sobrang dami ng stock. Bago yung stock eh hindi na nila nabili ng isang linggo. So magmula doon sa freezer, magde-decide na yan silang itatapon na nila.
So ito yung pinagtatapunan nila kasi ano to eh, yung uh, uh, biologic dito kasi sa Canada, ang uh, ang nabubulok at saka hindi nabubulok eh ano, eh hindi pinagsasama. Ayan. Ayan oh. Hindi pinagsasama. So hindi katulad dyan sa Pilipinas na sama-sama na lahat. So dito yung diretso ng uh, ng tinatawag nila na landfill. So iba yon, iba rin yung di pinagdidiretso ng ano ng uh, mga ano ng mga uh, biologic. So yung iba kasing mga yung iba kasing mga nabubulok, ginagawa nilang panggatong, yung tinatawag nilang uh, blue gas. So ginagawa yon para ano, para gamitin uh, panggatong sa heater. So instead na gas ang gamitin, so doon na lang siya manggagaling doon sa gas nung ano, nung uh, nung uh, nabubulok na na uh, tinapon nila doon sa area. Ayan. So ganun yung design dito sa ano, sa Canada. Kaya mapapansin niyo, kinukolek lagi nila yung mga nabubulok at saka yung mga hindi nabubulok, pinaghihiwalay. Yan yun. Ayan mga idol, oh. Dami. Baga isang bag na tayo. Huwag na baka masira. So yan, gagawin natin. Tiningnan ko rin yung ano, yung uh, karne ngayon, yung karne. Wala silang tapon na karne ngayon. So puro ganito lang ang tinapon nila. Yan oh. Actually marami pa doon banda eh oh. Pero kung ano lang yung mga ano natin, mga kailangan natin, yun lang ang kukunin natin. Actually konti na lang to, baka may, na, may nauna na rito kanina pa. May nauna na. Kaya lang nachem-, nachempuhan ko lang siguro tong ano, itong uh, mga crabs dito na tinatapon. Kaya ano, kaya ito yung naabutan natin. Kasi wala nang ano eh, wala nang karne. Bus na. Wala na siyang uh, wala na siyang laman. Parang kapipick up lang kaninang mga bandang maaga-aga.
So, ayan. Dami na mga kadumpsters, oh. Ano tayo? Hindi na natin kukunin yung mga bukas. Ang kukunin lang natin yung ano, yung mga yung mga ayos pa. Kasi may mga sira na, itatapon na rin natin yan. Lang yung mga kukunin natin, oh. Yung mga narito sa taas, oh. Ayan, oh. Ah, ano. Kaya naaabot lang natin. Hirap tumungtong sa baba, eh. Except kukunin natin yung turmeric dun siguro sa kabila. Ayan. Ano sa area? Yung area dun medyo malalim eh. Ito. Medyo malalim rito yung area mga kadumpsters, oh. Ayos! Ayos na ayos. Sold tayo ngayon. Lamig pa eh. <laughs> Oo. Hmm. Mga medyo dun pa sa kabila oh, sana oh. Yung uh, turmeric area. Hmm. Hintay tayo. Magtatapon ulit. Magtatapon. Hello bro. Turmeric. Ah, sira na yung turmeric. Sira na yung turmeric. Ayan, nagtapon sila ngayon dito oh. Ayan oh. Mga kamote. Mga kamote na ano, na hindi na mapakinabangan. Hindi na mapakinabangan. Ayan. So ayan mga kadumpsters, ito yung ating mga maharbat ngayon, oh. Ayan oh. Ayan. So ayan. So dalawang ano, dalawang uh, plastic, dalawang bag. So ito yung mga tinapon niya ngayon, mga bulok na, mga kamote. May mangga pero wala na. Lusak na rin. Lusak na. Ayan mga kadumpsters, samahan niyo ako doon. Punta ulit tayo doon sa ano, vegetable and fruits bin. Ayan.
Yan, magandang hapon mga kadumpsters. Tingin tayo ngayon dito. Ito, may mga bagong tapon. Bagong kuha siya, pero may mga bagong tapon sila. Yung mga nakaharela na box na yan. Pasok tayo sa loob. Yeah. Ayan. Tingin tayo dito. May nakita ko to para isang box na sili eh. Oh, may mga kamatis na rin. Ayan, parang ano, maganda yung mga kadumpsters, oh. Oh. Okay. May sili at kamatis. Medyo lusak na yung mga kamatis. Pero tong sili, mahalupino, sili. So pwede pa natin gawing ano to. Gawing uh, panghalo. Yan, oh. Yan oh. Mga ano pa to, ayos pa yan kasi nakalagay sa box eh. Yan. Tayo ng sili dito. Tsaka tong jalapeno. Kung mapapansin nyo, oh. Ganda pa. Ayan. Tatapon na sila ngayon eh. Medyo natsyempohan natin ngayon. Medyo maaga tayo. Ayan, tsyempo natin. So yung kamatis, hindi na tayo kukuha kasi talagang asin wala na talaga. Medyo lusak na. Ayan o. Yung mga ibang ka, ano, sili. Yan o. So ayan yung mga sili na nakuha natin o. Tingin tayo dito ulit. Ayan o. Isa-isahin natin. Ah, okay. Ano to? Ang bango. Parang uh, mint something. Ayan o. Tapos broccoli. Broccoli talbos. Hindi na. So ayan. Meron tayo nakita rito. Oh. Ayan o. Mga ano. Ito yung lagi nating uh, nakikita pero hindi natin kinukuha. Oh. Kasama pang ano. Kasama <laughs> pang nyog. Tingnan natin. Ah, wala na. Parang luma na pero parang pwede pa eh. Oh. Ayan. Mga radish, bilog na radish. Ayan oh. Kukunin natin yan para ano, mag-ask tayo kung sinong mga may gusto. Alright. Tingin tayo dito.
So okay sana tong mga okra oh. Pa-comment kung anong klaseng prutas to. Anong klaseng gulay. Yan, tignan tayo dito. Oh, wala na. Sobrang dark na nung ano, nung uh, mga ano, mga okra. Ayan. Meron pang isa dun sa ilalim eh. Oh. Ayun oh. Ay, parang mga kamatis. Ayan, lagyan na muna natin dito yan. Yan. Lagyan natin dito. Ito mga idol, mga kamatis pala to. Itong huling box na naririto. Ayan oh. Ay, kamatis. Talong na maliliit. Hindi na natin kukunin yan kasi hindi naman na uh, hindi naman natin magugulay. Ay, lagyan, balik na lang ulit natin para pwede pa ulit sila magtapon. Ayan. Palagay ko kaninang medyo maaga-aga nagkuha. Ano? Meron dito oh. Upo. Hindi na natin kukunin to kasi ano, masyado nang malambot. Okay. Ayan. The rest. Tingnan natin tong ano. Okay, wala na. Hmm. Ano pa yung mga naririto? Walang laman. Ganun din. Mint. Alright. Okay mga kadumpsters. Ito lang. So ayan mga kadumpsters. Itong kaperanggot na sili. At itong mga parang isang klase ng labanos. So yan yung uh, iuwi natin ngayon. Alright. Okay, maraming maraming salamat ulit sa panonood mga kadumpsters. Yan, ingat po kayo lagi. At isang uh, mapagpalang araw sa inyo lahat.